Another day, another luto serye na naman mga mare. Ayan, mag-marinate lang pala ako dyan ng pork liempo. Naglagay ko ng oyster sauce, Worcestershire. Next naman, maglalagay ako ng Mama Sita's barbecue marinated. Next is soy sauce. At maglalagay din ako niyan ng uh, cracked black pepper at garlic and herbs. Optional lang yun. At saka naglagay din ako ng banana ketchup, pampadagdag lasa at pampaganda ng kulay. Naglagay din ako dyan ng minced garlic. Tansya-tansya lang yung nilagay ko sukat yan mga mare. At ayan, minekos-mekos ko na siya. Maglalagay din pala ako dyan ng calamansi juice. So mga uh, limang kalamansi siguro yan. At nagdagdag ako ng toyo ko. Mekos-mekos ulit. At i-marinate ko yan ng overnight. So kinabukasan, ito na yung pork liempo na aking minarinate. Nagpainit na ako dyan ng kawali at nilagay ko na yung mga pork liempo. Ilalagay ko rin pala dyan yung pinagbabaran ko at magdadagdag ako ng isang basong tubig para mas lumambot pa siya lalo. Ayan, papakuluan ko lang siya ng thirty minutes. After thirty minutes, ayan na siya. At babalik pa rin ko na siya. At i-reduce ko pa yung kanyang sauce para magmantika at mas masarap. So, yun lang for today's video mga mare. Follow for more video. God bless. Ingat. Bye!